Isang panibagong virus na naman ang di umano'y mabilis na kumakalat sa bansang China, mga kabayan. Ito ang matunog na matunog na balita sa pagpasok pa lamang ng taong twenty twenty-five. Posible nga kayang magkakaroon na naman ng panibagong pandemic na siguradong makakaapekto na naman sa buhay ng napakaraming mga tao. Gaano nga ba katotoo ang mga viral na mga post sa social media tungkol sa panibagong epidemya na ito at ano naman ang naging sagot ng ating pamahalaan sa mga ganitong uri ng nakakabahalang mga balita? Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Sa video footage na ito, makikita ang sitwasyon sa loob ng mga children's hospital sa Beijing, China. Ayon sa report, napuno ng mga pasyente ang mga ospital na ito at karamihan sa mga batang nasa video footage ay nagdevelop ng mga sakit at nagpapakita ng mga sintomas ng di umano'y nagmula sa panibagong virus na kumakalat sa bansang ito. Maraming mga Chinese netizens ang nagbigay naman ng warning sa publiko dahil tila nahaharap na naman daw sa panibagong virus outbreak ang bansang China dahil nga sa mabilis na pagkalat di umano ng tinatawag na Human Metapneumovirus o H M P V na halos kapareho lang din daw ng COVID nineteen ang sintomas. Base sa inilabas na article naman ng N D T V, talaga namang hindi na di umano kinakaya ng mga ospital at mga morgue ang mga infected ng virus na ito dahil sobrang bilis nitong kumapit sa tao. Mayroon pa mga claims na nagdeklara na rin ng state of emergency ang China dahil sa tindi ng epekto ng virus na ito at nakamonitor na rin daw ang kanilang health officials para mapag-aralan ang kasalukuyang sitwasyon. Ayon pa sa mga lumabas na mga reports sa social media, maraming mga nahawa sa virus na ito kahit nga hindi pa raw nakakasalamuha ang mga taong nagtataglay na ng ganitong sakit. Giit nila, airborne ang H M P V at madali lamang itong makahawa lalong-lalo na sa mga bata at mga matatanda na mahihina ang resistensya. Karamihan sa mga tinamaan ng sakit na ito ay nagkaroon ng lagnat at ubo, pananakit ng lalamunan at hirap sa paghinga. Lumalabas ang mga sintomas tatlo hanggang anim na araw matapos ma-infect ang isang tao. Sinasabing pwedeng maging mild hanggang moderate ang epekto ng H M P V, pero maaari itong maging severe o sobrang delikado, lalong-lalo na sa mga bata at matatanda.
Nagkaroon di umano ng massive virus outbreak sa mga lugar katulad ng Beijing, Tianjin, Hebei, Shanxi at Inner Mongolia. Samantala, sa inilabas na report ng Reuters, sinabi ng China Disease Control Authority na nagsasagawa na ito ng pilot monitoring system para sa nasabing kumakalat na virus na hindi pa matukoy ang pinanggalingan at inaasahang mas tataas pa nga ang kaso ng sakit na ito sa kasagsagan ng winter season para sa kanilang bansa. Magsasagawa din daw ang National Disease Control and Prevention Administration ng China ng mga hakbangin para sa pagre-report ng mga laboratorio at para ma-verify din ito ng mga Chinese agencies. Nagbigay naman ng warning ang mga respiratory experts mula sa Shanghai Hospital na wag daw basta-basta iinom ng mga antiviral na mga gamot para labanan ng H M P V dahil wala raw vaccine para sa nasabing virus. Matatandaan na bago matapos ang taong twenty nineteen, pinuna ng buong mundo ang China dahil sa pagtatago nga nito sa totoong sitwasyon na nagaganap sa Wuhan na kalaunan ay naging sanhi naman ng pagkakaroon nga ng COVID nineteen pandemic. Sa kasalukuyan, sinasabi ng Department of Health o ng D O H at ng Chinese Embassy na fake news o walang katotohanan ang mga kumakalat na mga post sa internet hinggil nga sa pagkakaroon ng isang virus outbreak sa bansang China. Ayon pa nga sa tagapagsalita ng Department of Health, nakipag-ugnayan na rin daw ang ahensya sa World Health Organization upang alamin ang katotohanan hinggil sa di umano'y kumakalat na virus, pero wala naman daw kumpirmadong report hinggil dito.
Talaga, wala. It's, it's fake news. Officially, uh, nagparating rin tayo ng communication sa World Health Organization. Obligado ang mga bansa na magsabi sa kapwa bansa kung meron silang uh, iniinda, kung may sakit sila, so to speak. Wala rin. Zero. Kung meron talagang totoo na balita na sakit na kakaiba, kami yung una pong magsasabi.
Sa ulat naman ng C N N, hinihikayat ng W H O ang Chinese government na ipakita ang mga importanteng datos hinggil sa mga virus na ito, partikular na ang Wuhan virus o COVID nineteen. Kaugnay nito ay agad ding naglabas ng pahayag ang pamunuan ng D O H kung saan sinasabi nila na hindi daw sinusuportahan ng kanilang ahensya ang kumakalat na post sa social media. Sinabi rin daw ng W H O at maging ng Chinese government na walang kumpirmadong kaso ng bagong virus outbreak sa nasabing bansa, kaya't hindi na dapat mabahala pa ang publiko. Panawagan din ng D O H sa publiko na iwasan na ang pag-share o pagpapakalat ng mga mali at hindi beripikadong impormasyon para maiwasan na rin daw ang kalituhan at ang pagkakaroon ng pangamba ng mga mamamayan.
Pero sa kabila nito mga kabayan, meron pa bang kredibilidad ang China na alam naman nating binigo rin tayo noong naganap nga ang isang virus outbreak noong twenty nineteen? May posibilidad nga ba na itinatago lamang ng China ang katotohanan at sinusubukan itong muling kontrolin ang mga lumalabas na impormasyon hinggil nga sa virus outbreak na ito? Sa kasalukuyan, tinatawag lamang ito ng Beijing bilang pneumonia of unknown origin. Pero nakahanda naman daw ang China sa mga ganitong uri ng senaryo. Pero ganitong ganito rin ang ating mga narinig bago pa magkaroon ng pandemic, apat na taon na ang nakalilipas. Pero base sa mga video footage na ating ipinapakita, kayo na lamang ang magdesisyon mga kabayan sa inyong sarili kung sa tingin nyo ay may tinatago talaga ang China at dapat na tayong muling maghanda para sa mga panibagong quarantines sa hinaharap.
Post. Nagkataon rin na ito yung panahon na natural talaga, panahon ng uh, taglamig. Pag ganito kasi talaga tumataas ang bilang ng mga respiratory illnesses, yung mga sa Tagalog malatrangkasong uh, sakit, influenza-like illness, natural yan every year. Yan bago, two thousand one pa yung uh, virus na yan. At tulad ng maraming mga respiratory viruses, wala siyang uh, bakuna, totoo yun, wala rin siyang gamot, totoo rin yun, pero mild siya. In other words, kayang-kaya siyang labanan ng isang tao na malakas ang resistensya.
Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe, i-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.